Hi, good evening. Bago po, bago po ang lahat, bago po ako magsimula, pero magsisimula na. Gusto ko po sanang i-invite po kayo na please like and subscribe po or follow. At kahit hindi na siguro i-share, basta like, subscribe, like, subscribe, follow. Ayan po, Atedingvlog sa YouTube channel ko po. At Robles Vlog sa Facebook ko po. Robles Key sa isa kong page Facebook. So please like and subscribe at follow. So ngayon po, ang video ko pong ito ay ako po'y ako po'y maghahanda po ako ng hapunan. So ngayon, magpiprito pa lang po ako. So dyan na lang po muna kayo ha. Wait lang. Ang ginawa ko pong panghapunan, repolyo na ginisa ko, nilagyan ko po ng giniling na manok at saka chicken na minarinate ko muna sandali sa barbecue. Tapos, ang isda ko po is tortilla, yung tortillas, ah? Basta yun na yun, hindi ko alam. Tortillas. Basta yun na yun. Torsilyo. Torsilyo. Ayan. Ngayon po, maghahain na po ako. Yan. Para, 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 kumain. It's time to eat. Maghahain lang ako sa loob at kakain na rin kami. Dahil may, may tutupiin pa po ko. Ayan. Tapos, ito yun. Repolyo yung ginisa na may giniling naman. Ah, uh-huh. Relax ka lang. Oh.
Tapos, ito yung chicken na barbecue. Barbecue marinated. Uh, barbecue marinated. Isi-separate ko na yung para sa akin. Uh-huh. Smile. Tapos, isda. Si Torsilyo. Ito si Torsilyo. Torsilyo ang isda. Torsilyo. Ito naman ang sayuting may sabaw. Iinitin ko siya para may sabaw sila. Ayan. Diyan na muna kayo. Ayan. Tapos, kanin. Ay, thank you God. Huy, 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 huy. Ayan.
Ayan. Nandito na naman ako. Nandito na, na naman ako. Ako, ako, ako. Sorry. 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 So ngayon po, tapos na ako maglagay ng uh, tapos na ako maglagay ng pagkain sa lamesa. Ang kulang, ang kulang na lang doon, plato. So ngayon, kailangan ko po muna i-cut dahil nga eh magagaya ko ko doon, maglalagay muna ako ng mga plato, tapos conforme. So ika-cut ko po muna ito, i-off ko po muna ito. So bye-bye. Please like and subscribe po kay Atedingvlog, kay Robleski, kay Robles Vlog. So, bye-bye. Marami pong salamat. I love you. Mwah.